Nga pala sa vlog ko. Eh, pupunta tayo dun sa rooftop namin. Tara. Wow, guys. Guys. Ito nga pala yung halaman ko. Ito yung pakwan to, pakwan. Ito, ito, ito. Asan? Ito, pakwan. Okay, pakwan to, ga. Ito, hindi ko alam. Ayun, mga pananim ni mama na. Tapos, dito nga pala yung taas na namin, oh. Ito. Yan. May ginagawa dun sa, ano, dun sa, sige. Dun sa may baba na, sa baba, papuntang Alanang. Ano? Madumi dito. Ito, hindi pa nalilinis na. Hindi pa namin nililinis. Ito. Ito. Ito yung baba, guys. Oh. Ambal! Ambal! Ma-vlog kita ka na! Ito nga pala yung kapatid ko. Ito. Sing Hosanna, sing Hosanna to the. Ayun guys, ito nga pala yung solar panel namin. Ito, solar panel to. Ito, guys. Ambal. Ano, Ambal? Ikaw ang mag ano? Ikaw ang magpe-present. Dali na. Ayun si Kambal, nagpapalanatan.
Siyan! Siyan!
Oh, ikaw na mag-present. Kita na, kaya ako na ma-video.
Ako na video.
Ako na. Ayaw. Ito nga pala si Mama Mary, hindi pa nilinigan. Next vlog ko, mag ano kami. Bahala na sa next vlog ko. Bye-bye. Please subscribe.